Manang, ano ka ba? Di ka man lang nakapaglinis dito.
Sorry madam, sobrang busy ko lang talaga ngayon.
Ako nang gagawa ng gawaing bahay kasi tinanggal na kita. Umalis ka na.
Kylie, anong nangyari? Nakasalubong ko yung kasambahay natin, bitbit ang mga gamit niya. At bakit ikaw ang naghuhugas dyan?
Tinanggal ko na siya.
E sino na lang gagawa ng mga gawaing bahay?
E di kumuha na lang tayo ng bagong katulong. Napakadali lang naman ng gawaing bahay.
Sa bagay, hindi mo malalaman kung gaano kahirap ang isang trabaho hangga't hindi ikaw ang mismong gagawa nito. Bakit hindi mo subukan?
Sige, napakadali lang naman ng gawaing bahay.
Oh, Kylie, okay ka lang ba?
Ah, Dave, sobrang napagod ako sa gawaing bahay. Grabe, ang hirap pala. Akala ko madali lang. Suko na ako.
Ngayon, alam mo na kung gaano kahirap ang mga gawaing bahay. At yan din ang dahilan kung bakit may kasama ako at alam kong ikakatuwa mo.
Ah, Manang, hindi ako makapaniwala nandito ka. Ah, Manang, patawad sa naging asal ko sa'yo noon. Sana mapatawad mo ako.
Siyempre naman. Hello, Ann.
Hello, Chang. Pag magbakasyon kayo galing abroad, dumiretso kayo dito sa bahay. Welcome na welcome kayo dito.
Sige pa.
Tao po, tao po.
Kunti lang yung dala kong pasalubong para sa inyo. Kaya maggrocery na lang kayo ng pang isang buong linggo. Pamangkin, dalawang linggo na, magbabalik abroad na ako. At siya nga pala, bukas, mag-asikaso ako ng aking mga papilis. Yung mister mo, tila tinatamad ng magtrabaho.
Ay, hinayaan ko muna, Chang. Mag-absent. Tutal, andyan ka naman.
Ann, kagagaling ko lang sa medical. Ito, malungkot ako kasi yung result sa medical exam ko, may tama daw ako sa baga. Kailangan ko pang magpagaling hanggang anim na buwan. Okay lang ba sa inyo uli na dito ako hanggang anim na buwan? Kaya lang, wala na akong perang panggastos.
Chang, baka may ibang matuluyan ka pa.
Sige pamangkin, subukan kong makituloy sa ibang mga kamag-anak ko.
Oh, si Tia to ah. Nasa abroad na pala ah. Akala ko ba may sakit? Sinungaling?
Buti na lang talaga, nagpanggap ako na may sakit. At doon lumabas ang tunay na mga ugali ng mga kamag-anak ko. At ngayon, sarili ko naman ang unahin ko at mahalin ko. At higit sa lahat, ang Panginoon.